Muli, Usapang I M G Business tayo. Ito po ang inyong lingkod, Tito Joey, dito sa Jeddah, Saudi Arabia, na bumabati ng ahalan, wasalan, mabuhay. At uh, ilang minuto na lamang dito sa Saudi Arabia at uh, magiging uh, twenty-five na. Meaning, Merry Christmas na sa ating lahat. Maligayang, maligayang Pasko sa ating lahat. Para sa ating mga Katoliko, syempre, uh, ito yung araw na matagal na nating pinaghahandaan sapagkat uh, para sa atin, eh, ito yung katuparan ng pangako. Ang sabi nga ay, and the uh, verbo ay naging katawang tao uh, na nakasama at namuhay natin. So kung uh, ang ating Panginoon ay pwedeng magpakabanal, eh, siguro tayong mga tao na katulad niya ay pwede ding maging banal. Maraming pagkakataon na nagkakamali, pero dapat bumabalik tayo at nanghihingi ng patawad at syempre hindi na natin uulitin yung ating mga kasalanan. Ganun ang sinasabi ng ating Panginoon, di ba? Pero ang tanong, excited pa ba tayo sa Christmas? Sabi nila, noong mga bata pa tayo, excited tayo na dumating yung Christmas, di ba? Bakit? Eh, noon, tayo ang binibigyan ng aginaldo. Pero ngayon, kaya hindi na tayo gaano excited kasi tayo na yung nagbibigay. Dapat baliktad, di ba? Dapat ngayon tayo maging very excited kasi tayo na ang nagbibigay. Di ba? Kapag kasino ang nagbibigay, siya yung may upper hand. Hindi ba ang lahat ng mga nagbibigay palaging nasa taas ang kamay? So, upper hand yun, di ba? Now, paano tayo magbibigay kung tayo ay wala? Kaya nga, dapat talaga na gawin natin yung ating business dito sa I M G. Speaking of business, kapag ka ba ang tao ay nag-start na ng kanyang business, sure na siya na yayaman, magbabago ang buhay. Siyempre, sigurado natin na magbubu- magbabago ang buhay kasi uh, sarili na niya yung kanyang negosyo. Hindi na siya, wala na siyang boss, wala na siyang amo, di ba? Pero tingnan natin.